Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano nga ba tatalunan ni Kurapika ang grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Pero bago tayo magsimula, muli natin siyang kilalanin. Sino nga ba si Kurapika? Si Kurapika ay nagmula sa tribo ng Kuruta at nagtataglay ito ng pulang mata. Unang pinakita ang karakter na ito sa episode 1 ng Hunter x Hunter 2011. Meron itong kulay blonde na buhok at kulay gray na mga mata na nagiging pula kapag nakakaramdam ng matinding galit. Siya rin ang isa sa bagong miyembro ng Zodiac sa Hunter Association. Siya ang pumalit sa pwesto ni Pariston na may codename na Rat. Si Kurapika mga idol ay isang Blacklist Hunter. Ano nga ba ang Blacklist Hunter? Ang pangunahing layunin ng isang Blacklist Hunter ay ang manghuli ng mga masasamang kriminal. Siya rin ang tumatayong pinuno ng mga bodyguard sa pamilyang Nostrad. Si Kurapika mga idol ay isang tahimik at kalmado na tao. Nagtataglay din ito ng katalinuhan at malawak na kaalaman sa mga bagay-bagay. Masasabi rin natin mga idol na si Kurapika ay hindi basta-basta nagtitiwala sa ibang tao. Hindi rin ito madaling malinlang o mapaniwala ng ibang tao dahil sa talas nito mag-isip at makaramdam sa bawat sitwasyon. Si Kurapika mga idol ay nagmula sa tribo ng Kuruta. Ang tribo na ito ay nagmula sa isang liblib na kagubatan sa Lukso Province. Kaya sila tumira sa liblib na kagubatan ay para umiwas sa mga normal na tao. Sapagkat ang tingin sa kanila ng mga normal na tao ay mga halimaw. Ang mga tao sa tribo na ito ay nagtataglay ng mga pulang mata. Sinasabi rin na ang mga pulang mata ay ang isa sa pinakamagandang bagay sa mundo. Kung kaya maraming may interes dito dahil katumbas ito ng isang mahal na kayamanan. Nagiging pula ang kanilang mga mata kapag nakakaramdam sila ng matinding galit at sama ng loob. Kapag sila naman ay namatay habang pula ang kanilang mga mata, hindi na ito babalik sa normal. Kung kaya hindi sila basta-basta nakakaalis o nakakalabas sa kanilang lugar, maliban na lang kung maipapasa mo ang mga pagsubok na ibibigay ng kanilang pinuno sa tribo. Pero hindi nagtagal mga idol, nakapasa si Kurapika sa mga pagsubok sa tulong ng kanyang kaibigan na si Pyro. Si Pyro mga idol ay isang bulag na karakter at masasabi natin na pinakamatalik na kaibigan ni Kurapika. Kasama at kasalo niya ito sa kanyang mga pangarap na maglakbay at ikutin ang buong mundo. Umalis si Kurapika sa kanilang tribo para humanap ng doktor na maaaring magpagaling kay Pyro. Pero makalipas ang 6 na linggo habang wala si Kurapika, dito na naganap ang malagim na pangyayari sa kanilang tribo. Inubos at pinatay ng grupong Phantom Troupe ang tribo ng Kuruta. Batay rin sa ulat, 128 na katawan ang natagpuang patay at 36 na pares ng mga pulang mata ang nawawala o ninakaw ng grupong Phantom Troupe.
Dahil sa pangyayari na iyon, si Kurapika na lang ang natitirang buhay sa kanilang tribo at siya na lang din ang nagtataglay ng pulang mata. Ang Nen type naman ni Kurapika mga idol ay isang conjurer pero nagiging specialist ito kapag nagbabago ng kulay ang kanyang mga mata at nagiging pula. Ang Emperor Time na abilidad ni Kurapika na nagbibigay sa kanya ng pahintulot na gumamit ng 100% ng lahat ng uri ng Nen. Isa pa sa kanyang mga abilidad na tinataglay ay ang Chain Jail na kung saan, kapag nahuli ka ng kadena na ito, ay nilalagay ka sa estado ng Zetsu at di ka na makakapaglabas ng aura sa katawan. At kung gusto mo ito masira, kailangan mo gumamit ng pisikal na lakas ng katawan. Isa rin sa kanyang mga abilidad ay ang tinatawag na Judgment Chain, na kung saan nilalagay ni Kurapika ang kanyang kadena sa puso ng kanyang kalaban. Magbibigay din ito ng mga kondisyon at kapag nilabag mo ito, ikaw ay mamamatay. Masasabi natin mga idol na hindi basta-basta ang lakas na tinataglay ni Kurapika kapag nagiging pula ang kanyang mga mata dahil napakarami nitong abilidad na kayang gawin. Ang pangunahing layunin ni Kurapika mga idol ay ang talunin at ubusin ang grupong Phantom Troupe at bawiin ang mga pulang mata na kanilang ninakaw. Pero alam niya na hindi rin magiging madali ang kanyang gagawin na paghihiganti. Sapagkat ang lahat ng miyembro ng Spider ay bihasa sa iba't ibang estilo ng pakikipaglaban at malalakas na Nen user din ang bawat isa sa kanila. Pero kaya ba talaga ni Kurapika na ubusin at talunin ang grupong Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider? Para sa akin mga idol, kaya ni Kurapika na talunin at ubusin ang grupong Phantom Troupe. Dahil masyadong malakas ang ginagamit na Nen ni Kurapika para matalo ang grupong Spider. Pinili niya ang kanyang Nen ability para sa isang layunin, ayon ay para makapaghiganti sa grupong Spider. Isa pa sa kanyang mga kondisyon, gagamitin niya lang ang kanyang abilidad para talunin ang Phantom Troupe. Kapag ginamit niya ito sa hindi miyembro ng Spider, siya ay mamamatay. Alam naman natin mga idol na kapag mabigat o delikado ang binigay mo na kondisyon sa iyong Nen ability, mas lalong lalakas ang kapangyarihan na iyong tinataglay. Kung kaya para sa akin mga idol, may pag-asa talaga si Kurapika na manalo sa grupong Spider. Lalo na kapag nahuli sila ng Chain Jail, wala na silang kawala dahil si Obojin nga na nagtataglay ng pinakamalakas na pisikal na katawan sa kanilang grupo ay hindi man lang nakapalag kay Kurapika. Isa pa sa naiisip ko mga idol, para manalo siya sa grupong Spider, basta isa-isa lang ang mangyayaring labanan. Para sa akin mga idol, hindi mananalo si Kurapika sa grupong Spider kapag sabay-sabay itong lalaban sa kanya. Dahil masyadong malalakas ang mga ito kung sabay-sabay itong aatake sa kanya. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, kapag ginagamit ni Kurapika ang kanyang Emperor Time ng matagal, nanghihina ito at nauubusan ng lakas. Kung kaya kailangan ni Kurapika ng pahinga bago ulit siya lumaban at masasabi natin na isa yan sa kanyang kahinaan. Isa pa sa magpapahirap kay Kurapika, alam na ng bawat miyembro ng Spider ang kanyang mga kakayahan.
Dahil binahagi ni Pakunoda ang kanyang mga alaala bago ito mamatay. Kung kaya nalaman ng Spider ang kakayahan at mga abilidad ni Kurapika. Hindi katulad ni Uvogin, nilabanan si Kurapika kahit di niya alam ang tunay na abilidad nito. Kung kaya natalo siya sa kanilang labanan at nagresulta pa ito sa kanyang kamatayan. Naniniwala rin ako mga idol na si Kurapika talaga ang uubos sa Spider at hindi si Hisoka. Dahil bago palang magsimula ang serye ng Hunter x Hunter, pinakilala na sa atin si Kurapika na merong matinding galit sa Spider. Kung kaya para sa akin, si Kurapika pa rin talaga ang mananalo sa kanilang labanan. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion kung kaya ba talaga ni Kurapika na talunin at ubusin ang grupong Spider? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless sa inyo.